Nung pumutok nga 'to ng issue ng mga unfinished R H, ah, primary care facility, no, na funded ng D O H, isa po ang New Washington na nung nag-assume ako ng office, isa po ang New Washington sa ah, merong unfinished na primary care facility or super health center iya sa Banwang New Washington. Nung nag-assume po ako ng office, syempre meron kaming executive and legislative meeting.
Opo. Mm.
It was found out that the initial fund of our uh, super health center is at ten mil, uh, ten million pesos downloaded by the D O H to the local government unit.
Mm.
So nagtanong ako, after ng ocular inspection ko, tinanong ko, ano ro plano sa aton nga ron nga super health center?
Mm.
Kasi kung tanawon na nimo, Kabombo, ay poste pagkatabi ro una ag beam. So medyo malayo pa imaw sa ka- sa hatungdan nga matapos imaw.
Opo. Mm.
Ag daya abi atong ginaistoryahan ay health service, di ba, Kabombo? So pagpangutana nakon, ah ano ro plano? Ang mga executive department ko hay uwa it maisabat kakon kung ano ro plano ag kung ano ro financial plan para matapos ruyon nga ron nga proyekto.
Mm.
So ba, ah, Kabombo, abe, di ba, pag ikaw hay may ginaobra nga bagay ay or kung may imo nga gina-renovate or demolish, sa imo karon nga paghuna-huna ay may imong plano kung sa pilang dag-on nimo matapos ro imong bagay, di ba?
Yes po. Mm. Opo.
Ag kung siin ikaw gabuo it budget kung pila nga ka beses or pilang dag-on magabuhay ro imong proyekto bago nimo gub-on ro imong bagay. Tama, Kabombo?
Mm.
So di karon ngaron sa Super Health hay ginpangutana ko sanda, "Ma'am, may una may una mana nga manugpanaog nga five million." So akong pangutana, hin-uno nagapanaog ro additional nga five million? So sige man among follow up sa D O H. Syempre, kabo, Kabombo, kailangan ko malaman ano na ang susunod na mangyari kung di kara sa akon nga nga haabutan bilang bag-o nga ilihar nga mayor it Banwang New Washington.
Mm.
So ginpatawag na ako ando engineer. Sabi ko, "Engineer, based sa program of works, magkano aabutin ang structure pa lang?"
Opo.
So sa program of works, nagbugaho ang mata, Kabombo, ay ako tang nakita ito ay sa struktura pa lang twenty-eight milyones.
Phase one pa ang da- ah, Mayor.
Sa duyon ko no nga entire structure pa lang, phase one do ano twenty-eight million.
Oo. twenty Wow.
Agro phase one, ten million.
Mm, okay.
So sabi may darating na five million.
Mm.
Patapos na po ang twenty twenty-five, Wala pa rin pong dumarating na five million. So gina-assume ko baka next year may gaabot, which is twenty twenty-six na.
Mm.
So sa akong binag-binag, nagtanaw ako sa Local Development Investment Plan, wala pong plano patungkol sa Super Health Center.
Mm. Okay.
Pagtanaw ko man sa Annual Investment Plan of twenty twenty-five, wala ding plano patungkol sa Super Health Center.
Mm.
So akong pangutana, kanda, ano na ang gagawin based sa plano dahil ginguba ro dati nga functional nga Super Health Center?
<laughs> Tapos ginbayluhan it non-functional. Ka kay kay ka kano nag ano ra, Mayor, kano nagpundo gid abi mana do pag construct na nakara so far?
Agin ginguba. Bago ako napungko, I think mga one month prior, imaw natapos, that is nine point nine something million.
Oo. Mm.
Tapos, nagtanaw ako sa kung siin ginhalin do mga personnel nga di kato naga-duty.
Opo.
May una sa evacuation center, which is dapat, Kabombo, ang evacuation center is bukas yan dapat kasi kung may kalamidad, especially in times like this, hay dapat bakante ro yun yarong lugar.
Yes. Mm. Correct.
Okay, and assuming arguendo for sa, sa maiksing panahon ginagamit nimo, dapat base sa imong plano, hindi magbuhay ro yung mga tao una sa suod it evacuation center.
Mm.
May igto nga berthing sa likod, it undergoing construction, igto sa likod do berthing. Imagine, Kabombo, may nagaunga, di karon sa prente may mga debris.
Mm.
So, medyo malisod para sa number one, pumuhuyo.
Correct.
Number two, sa health workers, malisod. Kasi igto sa ginahalinan nga evacuation center, wala man lang system ng water kung siin gabuong itubi ng atong mga health workers.
Mm. Okay, ro problema pagali kara, Mayor, dong sanitation ano sa area?
So, yes. So sa ngayon, meron na pong tubig ang ating evacuation, nag, nagawa na po namin ng paraan. Pero syempre, kung imo abing tanawon, Kabombo, ro health system hindi pwedeng mapondo.
Mm.
And by November fifteen, the license to operate will expire. So dapat sa planning, naisip na dapat by November fifteen at all cost tapos, di ba, Kabombo?
Opo.
Yes, we have R H U two, but we are talking here of the main rural health unit which has long been there for over forty years, fifty years.
Mm.
Ang duyon nga ron nga primary care facility or supposedly uh, super health center nga ginguba, hay duyon do establish, uh, establishmento nga sambato sa nagpadaog sa L G U for the first time in history, its seal of good local governance.
So ang tanong ko ngayon po is, ah, ang ako nga pangutana hay, siin yun do ginahambal nga plano it lokal nga gobyerno, it dating administrasyon kung hamaan nagmangakara ro aton nga ra nga public health system iya sa Banwang New Washington.
Ah, may ano ka kara, Mayor? Ah, may buyot ikaw nga original nga copy kag uh, raya kara nga ano gid ba ita kontrata kon until when imaw matapos da ra nagkaroon durations kara?
Surprisingly, Kabombo, wala kami kahit memorandum of agreement, memorandum of undertaking, or any kind.
<laughs> Ah.
Meron lang akong nakitang program of works.
Siyempre importante ron eh. Karon masayuran naton.
Opo. Siyempre, dapat nakaplan na sa first year, maura, second year, maura.
Mm.
This is a three-year project. Di ba may ganun yan?
Mm.
Hay, uwa po tayo it mauron. And ang isa ko pang problema, sa makaron uwa pa ro five million pesos nga ginahambal. Saan ko ngayon hinagap kukunin ang eighteen million pesos?
Okay. Bali ro problema kara, Mayor, ah, something iya sa upper naton, no, sa national office naton it uh, D O H.
I cannot speak of that, Kabombo, no? Pero kasi nasa planning, sa plano, sa ano nga direksyon it lokal nga gobyerno gustong manabo para di kara sa atong health center.
Mm. Mm, mm.
Di ba? Tama man, Kabombo?
Opo, opo. Ag sa oo.
Kung sa ten million, pwede mo magawa yung facility na buo, bakit tayo mag-aspire ng mansyon kung ang atong pondo ay para lang sa maliit na bahay?
Yes. Mm. Ah, as and, and nandyan din po ba na disperse na uh, almost uh, twenty, masosobra twenty million ano? At ganyan pa rin yung ano niya, status?
ten million pa lang po ang nag-, nagagasto.
Ah, ten pa, ah.
So we need eighteen million to finish the structure.
Ah, ah.
Not to mention the equipment. At syempre, i-, i-furnish nimo yan, i-, i-, i-aircon nimo, i-, syempre, let it should be functional.
Mm, mm. Mm.
So kami, we don't see it to be done in the next one or two years. Kasi da, may, wala yan sa, sa plano eh.
Opo, opo.
Wala akong nakitang plano.
Mm.
So kami sa lokal na gobyerno, ginaobra namon tanan, wata kami gaturo kung sino may saga kasi andyan na yan, Kabombo eh, di ba la?
Opo, opo.
So what we are trying to do now is to come up with a solution.
Okay.
So ang among na-resolve sa local government unit based on the recommendation of our, uh, health board, uh, magapatindog or hindi kami magapatindog, we will establish our primary care facility three di kara sa wellness center nga among nga gina-rename doon as New Washington Health and Wellness Primary Care Facility three.
Mm. Mm.
Kasi based on amon nga populasyon, which is forty-nine thousand, we are entitled to three primary care facilities, Kabombo.
Okay. So sa ngayon, ma'am, wala pa talagang ano, ah, eksaktong ah, ah, oras or uh, tiyempo kung kailan po uh, mako-continue itong uh, pagsasagawa ng uh, Super uh, Health Center natin.
Sa totoo lang, Kabombo, wala.
<chuckles>
Pero out of my desperation, kami sa Municipal Development Council, nag-allocate ako for next year's budget ng five million pesos para makakamang paunti-unti doon nga ron nga super health center.
Mm. Mm. At least. Sige. So, Mayor, siguro ang ah, mensahe na lang natin, especially sa ating mga kababayan dyan sa bayan ng New Washington.
Sa ako mga kasimanwa, no, sa Banwang New Washington, huwag po nating isipin na tayo po ay namumulitika. Tapos na po ang eleksyon.
Mm.
three hundred twenty days pa lang po ang nakakalipas nang ako ay maihalal at malayo pa po ang susunod na eleksyon. Ang mayroon pong nagtanong sa akin, ako po ay sumagot lang. Wala po akong sin- nagtinuturo kung sino ang may kasalanan dahil ang gobyernong ito ay, sinabi ko nga, transparent sa tao. We are here to find solution to the problem, not to blame someone else for the L G U's mishap.
Mm, correct.
Yun yung Bombo, ag maabo gid nga salamat kinyo tanan.
Okay.